Kung magkakaroon ka ng sariling planeta, gusto ko ikaw ang axis nito. Para sa iyo lang iikot ang mundo ko.
Damn!
Sana Facebook status ka na lang para pwede kitang i-like. Ibenta mo na bahay mo. Total, nandito ka na nakatira sa puso ko.
What? What the fuck?
Sana naka-off ang ilaw para tayo na lang mag-on. Ang galing mo din, ano? Di mo pa ako binabato, tinamaan na ako sa iyo. Maglaro tayo ng kahit ano, wag lang taguan. Kasi a girl like you is hard to find.
Nice.
Sana exam mo na lang ako para sagutin mo din ako. Bastos ka rin, ano? Hindi ka man lang nagpapaalam, tuloy-tuloy kang pumasok sa puso ko. Hindi ko sinasabing maganda ako. Ang sinasabi ko lang, pangit ka. Pag nakikita kita, parang gusto ko mag-sorry sa mga mata ko. Wife, ibili mo akong bagong bra. Husband, huwag ka na mag-bra. Maliit naman boobs mo eh. Wife, eh bakit ikaw nagbi-brief? An earthworm has five hearts. Five hearts. And that an octopus has two hearts. Ngayon, kapag may kilala kang nagmamahal ng dalawa o higit pang tao, tanungin mo siya kung anong klaseng hayop siya. Noodles ka ba? Kasi lucky me. Ang bahay ko ay parang seesaw. Pag wala ka, down ako. Para kang hold-upper. Lahat ibibigay ko sa iyo. Huwag mo lang akong saktan. Para kang cactus. Kasi handa akong masaktan. Mayakap ka lang. Pag wala ka, ang buhay ko parang lapis na hindi pa natatasahan. Pointless. Alright, let's, let's go to question and answer. Guy one, kumusta ang exam mo? Guy two, puro blanco. Guy one, patay. Guy two, bakit? Guy one, baka isipin nila nagkopyahan tayo.
Sana ikaw ang cardiologist ko para ikaw ang mag-aalaga sa puso ko. Sana scientist ako para ikaw naman ang lab ko. Tindera ka ba ng yosi? Kasi you give me hope. Kasi you give me hope and more.
Damn!
Google ka ba? Lahat kasi ng hinahanap ko sa iyo ko natagpuan eh. Hindi ko alam ang katapusan ng universe, pero alam ko ang simula, you and I.
Oh my God! Wow!
Nakalimutan ko ang pangalan mo eh. Pwede bang tawagin na lang kitang akin?
Nice.
Nakalunok ka ba ng kwitis? Kasi pag ngumiti ka, may spark.